Since mahilig kami ng camping, pumunta kami sa Anaconda. This is where you will find everything that you need for your outdoor activities. Ang lakas naman ata ng energy ko. So, ang pakay lang namin dito is to find yung, ano kasi? Sleeping bags. And naghahanap din kami ng bed na gagamitin namin for our next camping trip. Napadaan muna ako sa footwear kasi due na yung aking footwear for replacement. After that, diretso na kami sa mga camping bags. Yung gusto kong bilhin, yung pink na Coleman. Kasi glow in the dark siya. Kaya lang sabi ni Mike, it's not warm enough for Bella. So, dahil hindi kami nag-agree, babalikan na lang namin mamaya. Ito naman ay yung mga backpack na pwedeng lagyan ng water sa loob. Very popular ito, lalo na sa mahilig mag-trekking. Next stop are the swags. Actually, tinitignan lang namin yung mga bed sa loob. Pero, ito yung mga swags. Mga maliliit na tent yan. Just enough for you to sleep in. Para dun sa mga mahilig mag-hike talaga na palipat-lipat ng um, location. Here's Mike naman, nakahanap siya ng mga foam mats. Sabi ko sa kanya, I don't think we need them kasi ang laki ng space na kailangan just to bring those. Next stop are the tents. Tents tayo. Ayan. Pwede kang tumayo sa loob ng tents. Very spacious. It's good for families. We already have our tent. Very similar siya to this. And I think this is the one. Ito na yung bed na hinahanap ni Mike. So, hinanap ko siya. Tawag ako ng tawag. Tapos sabi niya, may nahanap din daw siya na beds. Ayun. <laughs> Yan pala yung mga beds na sinasabi niya. Sabi ko, kasya ba kami dito? Kasya. <laughs> No moving. Stop moving. Pe ba?
Nasa ka naman.
Okay mo.
Na?
Okay mo. Matatuta na. Ay. Makikitulog kami sa Anaconda. <laughs>
Diba? Okay naman. Oo.
Oh.
Bengi. O dapat double.
Siguro first night pwede pa.
Double. Alam double makanyan.
Second and third.
Burrito no? Something
Hindi na.
na.
Ano mo na naman? Oh no. Hindi siya pumasa sa akin kaya ito yung tinry namin, yung nakita ko sa loob ng tent. And let's check it out. In. <laughs> Malambot ya pa. Ayan.
Meron din palang mga portable na toilets for those people na nagka-camp dun sa walang toilets. Pero kami, laging may toilets and facilities. And finally, nandito na kami sa mga beds. That's five hundred ninety-nine for that bed. Tapos, ito naman, three hundred thirty-nine. But there was like a thirty percent discount. Kaya, kinuha na namin yung nakita naming beds. Ayan, nahirapan pa siyang kumuha nung gusto niya. Ayaw niyang kunin yung first na natanggal niya dun sa pile. After that, meron siyang nakitang isa pa. And since mas maganda ang packaging nito and I think mas makapal yung cover nung bed mismo, ito na lang yung pinili namin kasi konti lang naman ang price difference. On our way out, bumalik kami dun sa sleeping bags. Ayan. Ayaw talaga niya yun kasi ten degrees lang yung rating niya and Mike wanted something that is warmer for Bella. And finally, the search is almost over. Yung sa likod niya, yung kinuha niya. Sabi ko, okay na yan kung tama na sa rating na gusto mo.
This was advertised for thirty-nine dollars.
Can someone do a price check for me, please, in sleeping?
And they had to check the price of the sleeping bag kasi it was advertised at half price. Pero tapos na pala yung promotions, but guess what? Here, habang nandun pa yung old sticker, okay pa rin yan. Excited siyang mag-camping kasi finally, hindi na siya matutulog sa floor. The past few camps kasi yung bed namin, nabubutas yung half side. Eh, yung side na yon, yung side niya. <laughs> Kaya ngayon, happy na siya kasi hindi na daw siya matutulog sa lupa.